Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang pinakahuling nilabas na power ranking sa NBA ngayong simula ng taong 2024. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Miami Heat. Sa pagpasok nga po mga katrops ng bagong taon, ay naglabas na rin naman nga po ang NBA ng kanilang bagong power rankings kung saan naunguna pa rin nga po dito ang Boston Celtics sa kabila ng pagkakatalo nila sa kanilang huling game noong nakarang araw laban sa Oklahoma City Thunder. As of now nga po ay hawak pa rin naman nga po nila ang best record sa NBA sa kanilang hawak ng 26 wins at 7 losses. Habang ang pangalawa naman nga po sa power rankings ay walang iba kundi ang napakainit na koponan ng OKC Thunder na meron ngayong kasalukuyang 5-game winning streak. At hindi rin naman nga po basta-basta ang win streak na hawak ngayon ng OKC. Gayong tinalo lang naman nga po nila dito ang ilang malalakas na koponan katulad na lamang ng Denver Nuggets, Minnesota Timberwolves at Boston Celtics. Nasa pangatlong pwesto naman nga po sa latest power rankings ang Minnesota Timberwolves, pang-apat ang Denver Nuggets, panglima ang Milwaukee Bucks, pang-pito ang Philadelphia 76ers, pang-walo ang Indiana Pacers, pang-siyam ang Sacramento Kings, at pang-sampu naman sa NBA Power Rankings ang koponan ng New Orleans Pelicans. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naging laro ng Los Angeles Lakers kontra sa Miami Heat. Bago pa man nga po mga katrops magsimula ang kanilang laro, ay inanunsyo na nga po ni Coach Darvin Ham na hindi nga po dito maglalaro sina D'Angelo Russell at Rui Hachimura. Kaya sa pagsisimula nga po ng kanilang laban, ay bigla na lamang nga pong sobrang nag-struggle ang Lakers sa kanilang shooting na sinamahan pa ng pagtatala nila dito ng napakaraming turnover. At lahat nga pong iyan ay nangyari dahil sa napakahigpit na zone defense na ginawa dito ni Coach Erik Spoelstra. Naging oportunidad rin naman nga po ito para sa Miami na maagang makalamang sa kanilang laro matapos mag-init rin ang kanilang shooting lalong-lalo na sa 3-point line. Pero sa pagpunta nga po ng second half, ay sinubukan na rin naman nga po ng Lakers na humabol at maibaba sa 3 points ang kalamangan ng Miami sa ginawang adjustment ni Coach Darvin Ham at ang pag-step up na rin ni Anthony Davis na kumuha ng 29 points, 18 rebounds at 6 assists, at si Austin Reaves na kumuha ng 24 points at 8 assists. Ngunit sa kabila nga po niyan ay sobra pa rin nga pong nahirapan ng kanilang mga players na makagawa ng magandang play at makagawa ng puntos, especially sa 3-point line sa pagtatala lamang nila dito ng 4 out of 30 shooting. Sa katunayan, nagkaroon na naman nga po ngayon ng kanilang superstar na si LeBron James ng off night. Bukod rin nga po dyan ay naging sobrang lamyari naman nga po ang kanilang depensa, gayong parati nga po nilang napapabayaan ng mga player ng Miami na makagawa ng libreng tira. At ito nga po ang mismong rason ng kanilang pagkatalo sa kanilang laro ngayong araw sa score na 110-96 sa loob mismo ng kanilang home court na Crypto.com Arena.
Kaya dahil nga po sa kanilang pagkatalo, ay sari-sari mga pambabatikos na nga po ang nakuha ngayon ng Lakers mula sa kanilang mga fans. Gayon kung hindi nga na po nila tatanggalin si Coach Darvin Ham sa lalong madaling panahon, ay kailangan na nga po nilang buwagin ang kanilang lineup ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.